Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nanlalamig na ba sa'yo ang partner mo o ang mahal mo? Talaga bang may nagbago na sa kanya? O may kakaiba ka bang nararamdaman sa kanya? Yung dati ay sobrang sweet niya sa'yo. At ngayon ay nararamdaman mo talaga na unti-unti na siyang nagbago at dahan-dahang nawawala ang gana niya sa'yo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng 7 beses. At kung alam mo ang kanyang kapanganakan, ay pwede mong isulat ito ng isang beses lamang sa ibaba ng kanyang pangalan at apelyido pagkatapos mong masulat ito ng 7 beses. At kung hindi mo alam ang kanyang kapanganakan ay okay lang, huwag mo na po itong isulat as long as masulat mo ang totoong pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo itong papel. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo itong abo at ilagay ito sa plastic o ziploc kung meron ka. At kung wala naman kayong plastic, ay pwede mo itong balutin sa papel. At pagkatapos, itago ito. Pwede ito ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog at pwede mo rin itong dalhin. At paniguradong manumbalik ang sweetness at pagmamahal niya sa'yo. At siya ay mababaliw ng husto sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin mo itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.